Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or AI. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Alam mo, napansin ko sa dami ng mga libro, talks, at videos tungkol sa success, iisa lang halos ang tanong ng mga tao. Ano ba talaga ang sikreto ng mga matagumpay na tao? May ilan na nagsasabing talino, may iba naman swerte, at meron ding connection. Pero sa libro ni Angela Duckworth na Grit, The Power of Passion and Perseverance, may sagot siyang simple pero malalim. Grit. Ang grit, sabi ni Duckworth, ay kombinasyon ng passion at perseverance, o sa mas madaling salita, hindi basta-bastang sumusuko kahit ilang ulit pang mabigo. Na-curious ako noong una, kasi kung iisipin mo, paano mo nga naman matatalo ang isang taong matalino, may pera, o may koneksyon, kung ordinaryo ka lang? Pero habang binabasa ko ang libro, na-realize ko, hindi pala kailangan ng perfect conditions para magtagumpay. Ang kailangan mo lang ay matinding dedikasyon sa isang bagay na mahal mo, kahit gaano pa kahirap. Sabi ni Angela Duckworth, ang grit ay hindi lang tungkol sa hard work. Kasi lahat naman tayo minsan nagtatrabaho ng mabigat, di ba? Pero ang tanong, gaano katagal mong kayang gawin yon? Grit is about consistency. It's about showing up even when you don't feel like it. Yung kahit wala kang gana, kahit pagod ka na, kahit parang walang nangyayari, tuloy ka pa rin. Sabi nga niya, enthusiasm is common, endurance is rare. Madaling magsimula, pero mahirap magpatuloy. At dun nagkakatalo ang mga taong ordinaryo sa mga taong exceptional. May dalawang elemento ang grit, passion at perseverance. Una, passion. Hindi yung paiba-iba bawat buwan. Hindi yung ngayon gusto mo mag-vlog, bukas gusto mo mag-business, tapos next week gusto mo magsulat ng libro. Ang tunay na passion, sabi ni Duckworth, ay isang long-term interest. Yung bagay na kahit ilang taon pa ang lumipas, nandun pa rin ang apoy mo. Halimbawa, kung mahilig kang magkwento, baka hindi lang ito tungkol sa podcasting. Baka ito talaga yung calling mo, to share stories, inspire others, and make people think. At pag yan ang passion mo, natural lang na dumaan ka sa mga araw na parang walang nakikinig o walang nanonood. Pero hindi mo naman tinatapon ang mic, di ba? Kasi mahal mo yung ginagawa mo. Ikalawa, perseverance. Ito yung grind part ng kwento. Hindi glamorous, hindi exciting.
Pero ito yung nagbubunga. Yung tipong wala kang tulog, pero tinatapos mo pa rin yung script. Yung kahit wala pang result, patuloy ka pa rin kasi alam mong lahat ng maliliit na hakbang ay parte ng mas malaking picture. Isa sa mga pinaka-famous na linya sa libro ay yung formula ni Duckworth. Talent x effort equals skill. Skill x effort equals achievement. Ibig sabihin, oo, importante ang talent. Pero mas mahalaga ang effort, kasi effort counts twice. Isipin mo to, ang talent, parang binhi lang. Pero effort ang nagdidilig. Pwede kang magaling, pero kung tamad ka, hindi ka uusad. Samantalang yung iba, hindi man gifted, pero dahil consistent, sila yung umaani ng resulta. Kung titingnan mo, halos lahat ng successful na tao, mula kay Michael Jordan hanggang kay Elon Musk, kay Oprah, o kahit mga lokal na bayani natin, may isang common denominator. Hindi sila basta-basta sumuko. May koneksyon din ang grit sa tinatawag na growth mindset. Yung paniniwalang kaya mong magbago, matuto, at umunlad sa pamamagitan ng effort. Kapag may growth mindset ka, hindi ka natatakot magkamali. Kasi alam mong bawat pagkakamali ay teacher mo. Ito yung kabaligtaran ng fixed mindset, yung paniniwalang hanggang dito lang ako. Pero sabi nga ni Duckworth, walang hanggang dito lang kung may grit ka. Kasi kahit hindi mo kaya ngayon, alam mong matututunan mo bukas. May binanggit si Duckworth sa libro tungkol sa mga kadet ng West Point Military Academy sa US. Doon, isa sa pinakamahirap na training ay tinatawag nilang Beast Barracks. Maraming matatalino at physically fit na cadets ang sumuko sa gitna ng training. Pero alam mo kung sino ang tumatapos. Hindi yung pinakamalakas o pinakamatalino, kundi yung may grit. Yung mga taong kahit umiiyak na, tuloy pa rin. Sa totoong buhay ganun din. Minsan, hindi mo kailangan maging best. Ang kailangan mo lang ay hindi sumuko hanggang sa maging best ka. Ngayon, paano natin ito maa-apply sa pang-araw-araw na buhay? 1. Pumili ka ng bagay na gusto mo talagang pagtuunan. Huwag sabay-sabay. Alamin kung ano talaga ang nagbibigay ng meaning sa'yo. 2. Mag-set ng long-term goals. Hindi yung panglinggo lang. Isipin mo kung ano ang gusto mong legacy. 3. Practice daily effort. Kahit 1% progress lang bawat araw, basta tuloy-tuloy. 4. Embrace failure. Hindi ka bumagsak dahil mahina ka. Bumagsak ka kasi may tinuturo sa iyo ang buhay. 5. Surround yourself with gritty people. Yung mga taong hindi lang puro daldal, kundi gumagalaw. Kasi grit is contagious. Alam mo, habang binabasa ko tong grit, na-realize ko na sa mundo ngayon na lahat mabilis, instant noodles, instant fame, instant success, madalas nakalimutan natin yung value ng slow but steady progress. Pero kung tutuusin, doon lumalabas ang tunay na tagumpay. Sa mga taong tahimik lang pero tuloy-tuloy. Sa mga taong hindi lang umaasa sa swerte, kundi nagtitiwala sa proseso.
At kung may gusto kang marating, tandaan mo to, hindi mo kailangang maging pinakamagaling ngayon. Kailangan mo lang manatiling matatag hanggang sa maging ikaw ang pinakamagaling bukas. Kung nagustuhan mo ang episode na ito tungkol sa Grit, The Power of Passion and Perseverance, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa YouTube, TikTok, Facebook, at Spotify sa @EdwinTanPodcast. Tulungan nating ikalat ang mga ganitong mensahe kasi baka yung simpleng episode na ito maging spark ng pag-asa sa isang taong gusto ng sumuko. Ako si Edwin Tan at tandaan mo, sa bawat pagkadapa, may dahilan para bumangon. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.